Nagpapatotoo kang nagbalik na ang Panginoon at gumagawa ng paghatol. At dapat natin itong tanggapin para maiwaksi ang kasalanan at makapasok sa langit. Di ko talaga maintindihan to. Totoong paulit-ulit tayong nagkakasala. Pero inako na ng Panginoong Hesus ang mga kasalanan natin. Kaya pwede tayong mangumpisal sa pari at tayo ay napapatawad. At pwede tayong umakyat sa langit. Nakikita niya tayong walang kasalanan. Bakit siya gagawa ng paghatol sa pagbabalik niya?
Oo nga.
Napatawad na tayo. Dapat pa ba nating tanggapin ang paghatol ng Diyos?
Masyado kaya tang naliligaw. Pinatawad ng Panginoong Hesus ang kasalanan ng tao, pero hindi niya sinabing makakapasok sila sa langit kung napatawad na sila. Sinabi ba ng Panginoon yun? Talagang hindi.
Totoo.
Malinaw na sinabi ng Panginoon, ang nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Hindi titira ang alipin sa bahay magpakailanman, ang anak ang titira sa bahay magpakailanman. Kayo nga'y magpakabanal sapagkat ako'y banal.
Amen.
Kapag napatawad na ba tayo, wala na tayong makasalanang kalikasan? Ibig sabihin malinis na tayo sa katiwalian? Totoong pinatawad na tayo pero meron pa rin tayong satanikong disposisyon. Kung papasok tayo sa kaharian ng langit, magre-rebelde pa rin tayo. Patuloy tayong magkakasala at magsasabi ng masasama.
Tama.
Tingin niyo papayagan ba ang gayong tao ron? Papayagan ba ng Diyos ang makasalanan sa kaharian niya?
Hindi.
Hindi ito maaari. Kaya nga gumagawa ang Panginoon ng paghatol sa mga huling araw ay upang iligtas tayo sa ating kasalanan at satanikong disposisyon. Para makapagpasakop tayo sa Panginoon at sambahin siya. Ito ang gawain ng pagliligtas sa mga huling araw.
Amen.
Minsang ipinropesiya ng Panginoong Hesus, may mga bagay pa ako na sa inyo'y sasabihin, ngunit di niyo mga titiis ngayon. Ngunit pag dumating ang Espiritu ng katotohanan, ituturo niya lahat ng katotohanan. Siyang nasusuklam at hindi tumatanggap sa mga salita ko ay hahatulan. Ang sinalita ko ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos.
Amen.
Ang Espiritu ng katotohanan ay dumating na at siyang makapangyarihang Diyos. Ipinahahayag niya ang katotohanan para magligtas, lutasin ang ugat ng pagkamakasalanan ng tao at linisin ang satanikong disposisyon.
Oo.
Tapos hindi na tayo magkakasala o magrerebelde sa Diyos. Susundin at sasambahin natin ang Diyos. Saka lang tayo magiging karapat-dapat dalhin sa kaharian niya at tumanggap ng mga pagpapalang ipinangako niya.
Inaakala ng lahat ng mananampalataya na mapapatawad ang ikukumpisal na kasalanan at magiging karapat-dapat tayo sa kaharian. Pero lubos silang nagkakamali.
Oo.
Sinong karapat-dapat pumasok sa kaharian niya? Sabi ng Panginoong Hesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Amen.
Makapangyarihan at maotoridad ang mga salita ng Panginoong Hesus. Ito nga ang katotohanan.
<laughs> Oo nga.
Tiyak yan.
Di natin to pwedeng tignan batay sa mga kuro-kuro, kundi batay sa mga salita ng Panginoon alinsunod sa katotohanan.
Tama.
Basahin natin ang salita ng Diyos.
O sige.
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 Babasahin ko.
Sige.
Ang isang makasalanan katulad mo, nakatutubos pa lang, at hindi pa nabago o nagawang perpekto ng Diyos, makakaayon ka ba ng puso ng Diyos? Para sa iyo, na ang dating ikaw pa rin, totoo nga na ikaw ay iniligtas ni Jesus, na di ka itinuturing na makasalanan dahil sa pagliligtas ng Diyos. Ngunit dito nagpapatunay na di ka makasalanan o marumi. Paano ka magiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, puno ka ng karumihan, sakim ka't nakasusuklam. Ngunit tinanais mo pa rin bumaba na kasama ni Jesus. Hindi ka ganun kaswerte. May nakaligtaan kang hakbang sa iyong pananampalataya. Natubos ka, ngunit hindi ka nabago. Para maging kaayon ka ng puso ng Diyos, kailangan ay personal kang baguhin at linisin ng Diyos. Kung tinubos ka lang, talagang hindi mo matatamo ang kabanalan. Dahil dito'y di ka karapat-dapat na makibahagi sa mga pagpapala ng Diyos. Dahil nalaktawan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos na pamamahala sa tao, na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Bilang isang makasalanan na katutubos pa lang, hindi mo maaring direktang tanggapin ang pamana ng Diyos.
Amen.
Amen.
Amen. Maganda ang pagkakasabi nito.
Oo nga.
Anong nararamdaman mo pagkabasa natin ito?
Mabuti. Praktikal ang mga salitang ito. <laughs>
Akala natin makakapasok tayo sa langit kung napatawad na tayo. Ngayon nakikita natin na mali yun. Hindi yun sinabi ng Panginoong Hesus. Kuro-kuro lang ito ng mga tao.
Oo, tama.
Tama.
Kung maghihintay tayong pumarito ang Panginoon para dalhin tayo sa kanyang kaharian at mahulog tayo sa sakuna sa halip na masalubong siya, para lang tayong mga hangal na dalaga.
Oo, totoo nga yan.
Oo nga.
Kung gusto nating pumasok sa kaharian niya at magkaroon ng hantungan, tanggapin natin ang paghatol ng makapangyarihang Diyos. Yan lang ang landas tungo sa kaharian ng langit.
Oo.
Oo.
Malinaw na ba kung ba't kailangan nating tanggapin ang kanyang paghatol?
Nauunawaan ko na. Kailangan nating tanggapin ang paghatol ng makapangyarihang Diyos at malinis para maging karapat-dapat sa kaharian niya. Tama ba yun?
Oo.
Mismo.
<laughs> Kaya patuloy ba kayong babaling sa mga pari para patawarin kayo at akayin kayo sa langit?
Ang umasa sa kaparian para sa kapatawaran at para makapasok sa langit ay ilusyon lang natin.
Totoo. Oo nga.
Oo nga.
Oo nga.
Totoo. Noon, lumuluhod ako sa mga pari para mangumpisal. Ngayon nakikita ko na kung gaano ako kahangal. Inakala ko pa rin na maakay ako ng Papa at ng kaparian sa langit. Sobra akong bulag at mangmang. Tama ka. Naging hangal nga ako.
Ang Kristo ng mga huling araw ay gumagamit ng iba't ibang katotohanan para maturuan ng tao, para ibunyag ang diwa ng tao at suriin ang kanyang mga salita at gawa. Ang mga salitang ito ay binubuo ng iba't ibang katotohanan. Gaya ng tungkulin ng tao, paano dapat sundin ng tao ang Diyos, paano dapat maging tapat sa Diyos, paano dapat isabuhay ng tao ang normal na pagkatao, at ang karunungan at disposisyon ng Diyos, at iba pa. Ang mga salitang ito ay nakatuon lahat sa diwa ng tao at sa kanyang tiwaling disposisyon. Yaong mga salitang naglalantad kung paano tinatanggihan ng tao ang Diyos ay nauugnay sa kung paano kinakatawan ng tao si Satanas at naging puwersa ng kaaway laban sa Diyos. Sa gawain niya ng paghatol, hindi nililinaw ng Diyos ang kalikasan ng tao sa iilang salita lamang. Inilalantad, pinakikitunguhan at tinatabas niya ng pangmatagalan. Ang lahat ng ganitong mga pamamaraan ng paglalantad, pakikitungo at pagpupungos ay hindi maaaring mahalinhan ng mga ordinaryong salita, kundi ng katotohanang hindi man lang taglay ng tao. Ang ganitong mga pamamaraan lang ang matatawag na paghatol. Sa ganitong uri lang ng paghatol masusupil ang tao at makukumbinsi ng husto tungkol sa Diyos at makamtan ng tunay na pagkakilala sa Diyos. Ang gawain ng paghatol ay nakakamit ang pagkaunawa ng tao sa tunay na mukha ng Diyos at sa katotohanan tungkol sa kanyang sariling pagkasuwail. Ito'y nagdadala sa tao ng malawak na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos, gayon din sa layunin ng gawain ng Diyos, at gayon din sa mga hiwagang hindi niya maunawaan. Tinutulutan din nito ang taong malaman ang kanyang tiwaling diwa at ang mga ugat ng kanyang katiwalian. Gayon din para matuklasan ang kapangitan ng tao.
Ang mga epektong ito ay bunga lahat ng gawain ng paghatol. Pagkat ang diwa ng gawain to ay ang gawain ng pagbubukas ng katotohanan, ng daan at ng buhay ng Diyos sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Ang gawain ito ay ang gawain ng paghatol na ginagawa ng Diyos.
Amen.
Amen.
Nagpapahayag ng katotohanan ang Panginoon para humatol. Iyan ay isang misteryong nabunyag.
Salamat sa Panginoon. Sa mga taon ko bilang mananampalataya, gusto kong makalaya sa kasalanan. Pero matapos ang maraming taon ng pananalig, hindi ko ito naiwaksi. Akala ko, wala na akong pag-asa makapasok sa langit. Pagkabasa ko ng salita ng makapangyarihang Diyos, nakikita kong pinatawad na tayo pero hindi nalutas ang ating makasalanang kalikasan.
Oo, tama.
Upang malutas ang ugat ng kasalanan natin, tanggapin natin ang paghahatol ng makapangyarihang Diyos at malilinis ang katiwalian natin.
Amen.
Oo, tama ang sinabi mo.
Nakikita ko na kung bakit kailangan gawin ng Diyos ang gawain ng paghatol sa mga huling araw.
Salamat sa Panginoon.
Kinakailangan gawin ng Diyos ang paghatol sa mga huling araw. Maaari mo bang sabihin kung paano ginagawa ng makapangyarihan Diyos ang gawain ng paghatol? Ikwento mo ang karanasan mo.
Oo, magkwento ka pa.
Sige, magbabahagi ako. Nang tanggapin kong makapangyarihang Diyos, gusto kong ibahagi ang balitang ito sa iba pang pari. Pero sa gulat ko, kinundina at inusig ako ng mga obispo at mga pari. Ginawa nila ang lahat para hadlangan ako at kumuha pa sila ng ilang tao para sirain ang aking simbahan.
Paano nila nagawa yun? Paano nila nagawa yun?
Nasaktan ako ng husto. Noong pari pa ako, lahat ng parokyano'y palaging magalang sa akin. Pinahahalagahan nila ako saan man ako magpunta. Pero pagkatapos, kinundina nila ako, itinaboy at hinamak. Nakakabalisang isiping mawawala ang reputasyon at katayuan ko. Nagdusa ako, parang binaligtad ang mundo ko. Kaya't nagdasal ako at nabasa ito sa mga salita niya. Kung ikaw ay may mataas na katayuan, may marangal na reputasyon, may saganang kaalaman, nagmamay-ari ng ari-arian, at suportado ng maraming tao, subalit hindi ka napipigilan ng mga bagay na ito na lumapit sa Diyos upang tanggapin ang pagtawag at ang atas niya at gawin ang hinihingi ng Diyos sa iyo. Ang lahat ng iyong ginagawa ay magiging pinakamakabuluhan at pinakamatuwid na gawain ng sangkatauhan. Kung tatanggihan mo ang tawag ng Diyos para sa kapakanan ng katayuan at sarili mong mithiin, lahat ng iyong gagawin ay siguradong susumpain at kamumuhian pa ng Diyos. Amen.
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 Tama siya.
Sa pagbabasa nito, para nga akong inilalantad at hinahatulan. Sobrang nakakahiya.
Ilang dekada na akong mananampalataya at itinuring ko ang sarili kong relihiyoso. Pero nang pumarito ang Panginoon, pinigilan ako ng reputasyon at katayuan. Ayaw kong isuko ang lahat at sundan siya. Tingin niyo pagiging tapat ba yun sa Diyos? Kung wala ang paghatol ng salita ng makapangyarihang Diyos, hindi ko makikita na pinaglilingkuran ko ang katayuan ko bilang isang pari. At ang hinahangad ko ay ang paghanga ng iba. Hindi ako naglilingkod sa Panginoon.
Tama.
Ang pagtanggap sa biyaya ng Diyos, pagtanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos, at pagtamasa sa panustos ng mga salita niya ay isang napakalaking biyaya. Pero di ko mabitawan ang reputasyon ko. Balisa ako sa pagkawala ng posisyon ko. Hindi ako nagsisisi sa pagrerebelde laban sa Panginoon. Sobra akong naging hangal at bulag. Nakonsensya ako nang makita ko kung gaano ako katiwali. Nagpasya ako na kahit na wala akong katayuan at tanggihan ako ng lahat, susundan ko pa rin ang makapangyarihang Diyos hanggang sa huli.
Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos sa kanyang pagliligtas.
Napakagandang karanasan. Hindi pa ako nakarinig ng ganitong uri ng patotoo.
Ako rin.
Teka, hindi ko masyadong naiintindihan ang patotoo niya.
Tungkol ito sa kamalayan sa sarili. Patotoo to tungkol sa karanasan sa buhay. Dito maiintindihan ng mga walang karanasan.
Ang pananalig sa makapangyarihang Diyos ay tama. Hindi ito ang maling landas.
Marami akong natutunan sa mga karanasan niya.